Yan mga idol. Nagluluto naman po yung ate ko ng gabi. Bakit hindi mo hinahalo?
Mamaya.
Gabi po naman ang aming uulamin ngayon. Oh. Ano yan? Gata na yan?
Dalawang bata ito.
Yung asin ay naandun na sa ano, ibabaw.
Kaya, kahit pa rin naman bata.
Ada, ba, oh. Ay, oo. Sige, halo yan. Halo mo para maluto yung nasa ano.
Ang mas ang ating ito.
Ah, kalamyas, ano? Sarap niyan, kalamyas.
Si Ate Rosa nagluto.
Mm.
Meron daw sa ano doon.
Sarap po yan mga idol, o kalamyas, may lahok na kalamyas. Dapat nga yung ano niyan, binaak mo, hindi mo na binaak, kalamyas.
Maliit naman yun. Hindi ko lang yun.
Sarap niyan.
Ang ating
Anong lahok niyan?
wala.
Bakit walang lahok?
Mabambili. <laughs>
Ano ba yun? Dapat nilahok mo ng isang kilong karne.
Ano.
Mm.
Ayun nga daw, yung inahin daw ni Ate P.
Oh.
Ano, kinakatay na raw. Hindi na daw nakain.
Sino? Sino yun?
Ate P. Asawa ni Uti.
Asawa ni?
Uti.
Taga saan yun?
Hindi naman Uti.
Naambo na po dito mga idol sa amin. Oh. Madilim na ang kalangitan. Ayan, naambo na. Ayan po. Oh. Ay parang may namumuo yata ang bagyo ay kaya gayon. Ang dilim. Basa na yung van ay. Oh. Basa na yung van. Yan mga idol, papakainin ko yung manok. Oh, maamo yan. Aking manok yan. Oh. Dali. Yan ang amo yan. Tama, at dito lang kalapit ko yan. Hindi kagaya ng ibang manok, hindi nalapit sa tao. Ito maamo ito eh. Alaga ko itong manok na ito eh. Tik, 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 tik. Yan, naulan na po, naambo na po mga idol. Oh. Naambo na po. Yan. Tama ng panahon, madilim. Madilim. Ang kain, dali. Among-amo itong isang ito. Maulan na naman dito sa amin mga idol. Ayan po mga idol. Oh. Napakalakas na uli ng ulan dito sa amin. Andito po ako sa taas. Nasa second floor po ayun. Oh. Ayun po yung ang sasakyan ko na yan. Oh, sa baba. Oh, lakas. Eh. Masama po ang panahon ngayon eh, kasi may namumuo daw bagyo kaya gayon. Ay, namumuo ang bagyo. Lah, maulan na naman. Ano ba yan?